Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayong September 17, 2023 at September 18, 2023. Sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong September 17. Ayan, sa September tayo, yan ay 9, 17 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero ito, i-simplify muna natin sila. Ayan, 0 plus 9 is 9, 1 plus 7 is 8, 2 plus 3 is 5. Ganon din po sa bandang gitna. 9 plus 8 is 17. At 8 plus 5 is 13. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. 17 plus 13 is 30. Ito po ang unang numero natin. Meron tayong 30. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. At ayan, 9 plus 8 plus 5 is 22. Ayan, maingay na naman yung mga alaga kong mga pusa. Magpasensya na po. Ayan, dahil 2 digits po yung mga numbers natin dito, kagaya ng dati, sisimplify din po natin sila para may sumada natin at madagdagan yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Ayan, dito po sa 22, 2 plus 2 is 4. At sa 30 naman, 3 plus 0 is 3. Yan po yung isusumada natin dyan, 4 tsaka 3. Ayan, unahin natin yung 4, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin yung 13, ayan, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin ng 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. At pwede rin po ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Ayan mga idol. At dito naman sa 3, kunin muna natin yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po yung 21, 2 plus 1, sumada 21, 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. Ayan, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero po nating nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayong September 17. Ayan, meron po tayo ditong 4, 22, 13, 31, 40, 3, 30, 12, 21 at 39. Ayan mga idol, sa mga numero yan, dyan po tayo pipili o kukuha sa mga naka-encircle natin mga numbers kung ano po yung mga kursunada po ng ating mga kombinasyon.
At ayan mga idol, para naman po sa ating sample, ayan. Kinuha natin dyan ang 12, 12, 31, 4, 12, 31 at 4, 21. Then, 3, 22. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong September 17. Ayan, meron tayong 12:31, 4:21 at 3:22. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, mga kombinasyon po natin ditong nakuha, pwedeng pwede niyo pong matayan itong mga to. Pwede kayo dito rin sa taas kumuha yan. Kayo na lang pong bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga kursonada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 17, 2023. At next naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong September 18, 2023. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwede rin po ito sa lahat ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan natin dito tayo sa ating sumada ngayong September 18. Pasensya na po sa ingay nitong mga kuting. Ay, alam muna kayo, alam muna. Ayan, dito tayo sa September, yan ay 9. At 18 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, dito naman po sa mga numero natin dito, ganun pa rin, simplify muna natin sila. At ayan, dito tayo sa 0 plus 9 is 9, 1 plus 8 is 9, at 2 plus 3 is 5. Ayan. Dito rin po sa bandang gitna. Ayan, nawawala ang mamakat. Ayan, dito tayo sa ito, 9 plus 9 is 18. At 9 plus 5 is 14. Ganyan din po sa bandang baba. 18 plus 14 is 32. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 32. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numbers natin dyan. 9 plus 9 plus 5 is 23.
Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 23. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Meron na po tayong kombinasyon dito. 23, 32 or 32, 23. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po sila, yan, simplify din natin para may sumada at makakuha pa tayo ng mga ilang mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan, dito sa 23, 2 plus 3, yan ay 5. At sa 32, 3 plus 2 is 5. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 5. Yan lang din po yung isusumada natin. At ayun, sumada po natin siya. Kukunin muna natin yung 23 or 33. Kahit alin po dyan ang mauna. Ayan, unahin na po natin yung 23. Ayan, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At itong 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At pwede rin po dyan ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin dito sa ating sumada ngayong September 18. Meron tayong apat na numero dito na pwede po natin pagpilian. Rumble pa rin po natin yung mga yan at kung ano po yung mga kursunada natin mga kombinasyon. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan ng 14, 32, at 5, 23, then 5, 14. Ayan mga idol, mga sample din po natin ito at kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede niyo po matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Kung may mga pwede pa po tayong may dagdag, ayan, pwedeng pwede rin po, kailangan pong bahala dyan kung ano pa po yung mga pwede po natin makuha o mga kursunada pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September 17 at September 18, 2023. Maraming maraming salamat po.